Hi! Good morning! Ako nga pala si Ate Grace. Ngayon, gagawin natin ang aming Today in My Life. Kaya samahan nyo kami. Kakain kami ngayon ng almusal. Okay? Sabado ngayon, syempre ako at ang asawa ko nagtatrabaho kami ng weekdays. Then ang aking mga anak ay may pasok ng weekdays din naman. Bali, ang pinaka-bonding namin is yung Sabado lang na kakain kami ng sabay-sabay, tapos mag-movie marathon. Then minsan namamasyal kami sa labas, sa perya, para lang masulit namin yung isang araw na magkakasama kami lahat. Siyempre, yun yung isa sa natutunan namin sa BFF, sa Basic Family Formation na seminar na inatinan ko sa Joy-Nostalg Foundation na kailangan na bigyan din namin ng kahalagahan yung sarili namin at ganun din yung pamilya namin. Siesta time ngayon, bali magre-reflect ako ng mga nangyari sa amin sa buhay namin na maraming blessings na dumating, especially dun sa magkakaroon ako ng trabaho dito na malapit sa Pasinaya Homes na hindi na ako babiyahe ng malayo at makakasama ko pa yung mga anak ko. Nung nakalipat kami dito, malaking tulong yun kasi talagang yun yung parang pinaka-dreams namin mag-asawa na magkaroon kami ng sariling bahay. Sobrang blessed kami kasi nandito na kami ngayon sa Pasinaya Homes Phase 1. At thank you din sa KJNF or Joy-Nostalg Foundation kasi marami silang programa na ibinaba dito sa amin na makakatulong bilang isang magulang at bilang isang community dito sa aming village. Sobra akong nagpapasalamat at sana marami pang programa na dumating. Okay, dito po nagtatapos ang aking A Day in My Life. Salamat po sa pagsama sa aking araw. Naway may napulot po kayo maganda sa aking A Day in My Life. Thank you!